Hello everyone! Ako nga pala si Marie Chris, isa akong domestic helper dito sa Greece. Samahan nyo nga pala kami na pumunta sa Miralles Resort dahil nito ngang last August ay nagbakasyon ako sa Pilipinas. Wala talaga sa plano ko na mag-outing nung araw na yon. By the way nga pala, ilalagay ko na lang dyan sa screen yung kanilang address para sa mga gusto pumunta. Sa totoo lang, hindi naman talaga mahirap puntahan yung Miralles Resort. Yun nga lang, medyo liblib talaga yung lugar. Pero may mga signboard naman kaya hindi naman talaga kayo maliligaw. First time ko lang rin marating itong resort na to. Talaga namang pagbungad pa lang ay na-amaze na ako sa ganda at linis ng resort. Sobrang friendly at talaga namang napakabait ng mga staff nila. Mura din ang kanilang mga entrance fee at saka naman ang kanilang cottage ay talaga namang napaka-affordable. Ang kanila pong entrance fee nung kami ay pumunta dahil night swimming nga po yung inavail ko is 150 po yung adult at kapag bata naman po ay 130 pesos lang. So, depende na rin po kung kailan po kayo <laughs> magsiswim or anong oras. So, inquire na lang din po kayo sa kanila kasi minsan po ay nagbabago. At sa mga mahilig dyan mag-picture-picture, talaga namang itong lugar na to ay the best sa mga pang-instagrammable na post. At talagang kahit saang area ay pwede kayong mag-posing at talagang sobrang ganda ng kakalabasan ng inyong mga picture. Isa ito sa nasulit ko ang bakasyon dahil nga super enjoy ako nung time na yon at talagang super happy din yung aking mga anak at ang aking pamilya. At hindi ko nga lang nasama yung iba dahil nga biglaan yung pa-swimming ko. At yon, in the future, sana pagbalik ko ay madala ko silang lahat dito. Sobrang mag-i-enjoy yung mga baby nyo kasi talagang meron din silang playground. Ayan, makikita nyo yung playground nila. Sobrang linis. Talagang tuwang-tuwa yung aking 3 years old na anak dahil nga merong playground, 'di ba? So, yan. Hindi ko talaga inakala na may ganito kagandang resort dito sa liblib na lugar ng San Antonio, Quezon. At alam nyo ba, natutuwa ako dun sa kanilang lifeguard nung gabing yun kasi lagi siyang nakabantay dun sa baby ko. Kung saan pupunta yung baby ko, talagang sinusundan nila kasi nga talagang parang inaano na yung safety ng mga customer nila or yung client nila. At talagang hindi kayo mag-aalala kung gabi kayo magsiswimming at napaka-warm talaga nung kanilang tubig. Nag-enjoy yung anak kong baby na 3 years old. Mula nung dumating kami, talagang hindi na siya napaalis sa tubig. Halos 6 hours yata siyang nakalublob sa tubig and hindi man lang siya inubo dahil nga sobrang warm at talaga namang mag-i-enjoy. Kahit ako nag-enjoy ako na hindi naman talaga ako mahilig mag-swimming, na-enjoy ko talaga siya. Sobrang lawak ng area at napakarami yung activities na pwedeng gawin. Kaya yung iba naman ay dito rin nagti-team building. Meron silang billiard, basketball court, tennis court, at yan. At marami pang sport na pwede nyong gawin kung kayo ay mag-i-stay ng mas matagal dito sa Miralles Resort. Hindi na nga rin pala kami nag-overnight kasi malapit lang naman yung lugar namin dito sa Miralles Farm and Resort. So, hindi na kami nag-avail ng kanilang mga tulugan dahil nga umuwi rin kami after namin mag-swimming. Ito nga pala yung kanilang swimming pool na pambata at yan, makikita nyo yung area ay talaga namang sobrang linis at ito yung in-avail namin na cottages na nagkakahalaga lang siya ng 300 pesos. At ang isa pa sa napansin ko, yung kanilang swimming pool ay hindi mo masasabi na sobrang dami ng chlorine. Di ba normally mga swimming pool, maaamoy mo talaga na sobrang dami ng chlorine. Etong swimming pool na to, na-amaze talaga ako kasi nga hindi ko siya naamoy na may chlorine. Ayan, makikita niyo yung view guys. Ala, sobra, sobrang ganda. At ang ganda pumunta dito kung hindi peak season or summer kasi parang, ayan, on luwag-luwag, diba?
Ito naman yung pangmatanda nilang swimming pool. Nakakatuwa pa nung time na yun, talagang parang nirentahan namin yung buong resort. Pero hindi guys, nung time na yun kasi hindi naman talaga siya summer at tag-ulan na, kaya siguro hindi na ganun ka-crowded dito sa lugar na to. At hindi ko na pala napakita sa video na to yung jacuzzi nila at saka meron nga palang ginagawa na parang small church o simbahan dito sa loob mismo ng kanilang resort. At meron nga rin palang tindahan dito at free wifi sila. Kaya kung ako sa inyo sa darating na summer, isama nyo na itong lugar na to sa pamimilian or ito na talaga yung puntahan nyo this coming summer. Talaga namang hindi kayo mabibigo at talaga mag-i-enjoy ang buong pamilya. Kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik pa, i-like nyo na yung kanilang Facebook page para naman lagi kayong updated kung sila ay merong mga promo na darating for summer. At sa end ng video na to ay makikita nyo yung ilang kasiyahan na ginawa namin dito sa MIRALLES Farm and Resort. And then ilalagay ko rin dyan yung ibang mga photos na pinagkukuha namin dito sa MIRALLES Farm and Resort. So yun lang guys, maraming salamat. Thank you for watching. Bye and God bless!